13 13 Rich Boy Packs Lunch na puno na ng tao ang Room 888. Si Ken Stokes, isang lalaking may proporsyon at nasa katanghaliang gulang, ay nakatayo sa pintuan ng silid at nakipag-usap sa general manager ng Golden Mansion Hotel, "Handa na ba kayong lahat?" Ibinaba ng general manager ang kanyang katawan paharap at may paggalang, sabi niya, "Nakahanda na ang lahat ayon sa iyong mga direksyon. Ang mga sangkap para sa mga pagkain na dala mo sa pagkakataong ito ay isang eye-opener para sa aming hotel. Ikaw lang ang isa sa New York na makakahanap ng napakaraming mahahalagang sangkap." Huwag mong pansinin ang pambabala ng general manager at simpleng sabi, "Dumating na ang bisita ko, so busy yourself." Pagkaalis na pagkaalis ng general manager, tumakbo ang mahabang buhok na dilag. Nang makita niya si Ken, naglakad palapit sa kanya na parang nagkamali, "Mr. Stokes, I'm late. Sorry, sit down." Tumingin si Ken sa kanya ng walang imak at bumantong hininga. Sa kabutihang palad, hindi pa rin dumating si Alex Ambrose, kung hindi, masisiraan na sana ako ng mukha dahil sa'yo. Napangiti siya habang tahimik na nakaupo. Tumayo si Ken sa pintuan ng private room at nag-aalalang naghihintay. Ilang sandali pa, casual na sumulpot si Alex sa corridor. Nagulat si Ken at nagmamadaling sumalubong sa kanya, "Pasok ka. Mr. Ambrose, andito ka pala. Pasok ka." Pagkatapos magalang na yayain ni Ken, pumasok si Alex sa room 888. Tumayo ang 40 o 50. They were all upper-class people from New York and the surrounding states, lahat ng tao sa kwarto. Karamihan sa kanila ay nakasuot ng terno at nasa edad. These are all people who work in the East Alex at pagkatapos ay sinabi sa iba, "This is Mr. Alex Ambrose." "Greetings, Mr. Ambrose, sabay-sabay Coast Division," ipinakilala sila ni Ken kay nilang sabi. Siya po, naisip ang mahabang buhok na kagandahan. Nang makita niya si Alex, nanlaki ang mga mata niya sa hindi makapaniwala. Puno ng pagkabalisa at pangamba ang buong katawan niya. Sinigawan ko na lang ba ang buhok ng pamilya sa elevator? Napansin din siya ni Alex, at hindi niya inaasahan na ang sexy at mahabang buhok na dilag na ito ay nasa kwarto. Saglit na napatitig ang mukha ni Alex sa mukha niya bago siya bumalik sa normal at mahinahong sinabi, "Everyone, sit down. Mr. Ambrose, please take a seat." Iminuwestre ni Ken ang upuan sa tabi ng magandang mahabang buhok na babae. Oh, natauhan si Grace Carter at naglakad palapit sa kanya upuan bago binigyan ng walang pakialam na tingin ang mahabang buhok na dilag. Muli niyang sinulyapan si Ken. Napansin niya ang nagtatanong na tingin sa mga mata ni Alex, ipinaliwanag ni Ken kung sino sa kanya ang mahabang buhok na kagandahan, she is the director of East Coast Division's Information Department, Lucy Smith. Si Lucy ay tumingin kay Alex na may napakapait, walang kapangyarihan at malungkot na ngiti. Hindi nakakagulat na siya ay tumawa ng malakas kahit gaano siya kaoptimistiko.
Mr. Ambrose, mangyaring tikman. I had this dish specially prepared for you, mungkahi ni Ken habang nilalagyan ng ulam si Alex. Okay, dinampot ni Alex ang isang subo ng ulam at inilagay sa bibig niya. Napakasarap, it's been more than 7 years since I've eaten such a upscale hotel, this is the first time I've eaten something so delicious in a long time, tahimik na naisip ni Alex sa kanyang puso. Ang hindi alam ni Alex ay nang matikman ng ibang bisita ang mga ulam, ang kanilang mga gana ay hinalo rin, at ang kanilang mga puso ay napuno din ng pananabik. Kumain si Alex hanggang sa mabusog ang kanyang tiyan. Mr. Ambrose, tapos ka na ba? Dadalhin kita sa Bay Club para magpahinga pagkatapos mong kumain, magalang na tanong ni Ken sa tabi niya. Bihira lang ang binatang tagapagmana na magpakita ng ganoong pagpapahalaga, kaya kailangan niyang pagsilbihan si Alex ng maayos. The clubhouse, naisip ni Alex. No need, sabi ni Alex. Nagre-relax si Lucy sa gilid ng kwarto pagkatapos ng banquet. Matapos makita ang nahihiyang ekspresyon ni Alex, hindi niya maiwasang takpan ang bibig at tahimik na tumawa. Alex was so ang cute niya, hinangaan niya ito sa sarili niya. Tumango si Ken, umupo naman ang iba at tumingin kay Alex nang walang sinasabi, parang malalim ang iniisip, nilabas niya ang Mr. Ambrose, may problema ba? Niya ay nahirapan siyang libangin si Alex at nag-aalalang tanong ni Ken. Pakiramdam phone niya at tumingin, sa oras na iyon. Alas 11:30 na ng hapon. Tumingin si Alex sa mga ulam sa mesa at pakiramdam niya ay maaaring nabigo siya. Kung totoo, at ito ay ipagkalat sa mga matatanda, masisisi ba nila siya? Ang iba ay kinakabahan ding tumingin kay Alex, ang pag-imbita sa kanilang batang tagapagmana sa isang pagkain ay hindi maliit na bagay, at hindi nila kinaya ang stress. Paano magkakaroon ng kakayahan ang isang grupo ng mga elite mula sa East Coast Division na aliwin ang binatang ito? Hindi, dahan-daang umiling si Alex. Kung gayon ikaw ay, nataranta si Ken. Alex smacked his lips, looked at Ken, and said, medyo masarap ang mga pagkaing matikman ng mga kaibigan ko. Narinig ang sinabi ni Alex, tumingin si Ken ito, kaya gusto kong ibalik ang ilan para at ang iba pa, sa isa't isa sa pagkabalisa. Saglit, hindi sila nakapag-react. Kaya, naisip ni Mr. Ambrose na kumuha ng pagkain para sa kanyang mga kasama sa isang mayaman, pangalawang henerasyong tagapagmana ang naging maalalahanin sa kanyang mga kaibigan. Silid, hindi ba unexpected ito, isip ni Ken. Habang ang iba ay nagulat, sila ay labis ding humanga kay Alex, sa gayong mayamang pamilya at ang kawalan ng pagpapalabas, si Alex ay magiging isang mahusay sa hinaharap.
Hindi naintindihan ni Alex ang kanilang pananaw. Napatingin sa kanya ang iba. Paimpol niyang itinuro ang masasarap na pagkain sa mesa at sinabing, "Mr. Stokes, help me pack this, this, and this." Ken nang bumalik siya sa kanya, pandama. Yes, I'll do it now," tumango-tango si habang sinasabi niya iyon. Naglakad siya sa gilid ng silid at sinimulang i-dial ang kanyang telepono para sa general manager na ayusin ito, sangkap na dala ni Ken. Nang may handa na muli ang lahat ng pagkain, nagdagdag ang general manager ng isang bote ng masasarap na alak kasama ang general manager at dalawang attendant sa room 888. Bawat isa sa mga attendant ay may bitbit na asul at puting kahon sa loob, kanilang mga kamay. Sabi ng general manager, "Mr. Stokes, ready na, pagkain." Pagkalipas ng kalahating oras, dumating, "Mr. Ambrose, satisfied ka na ba?" Binuksan ni Ken ang isa sa mga kahon at nakitang lahat ng klase ng ulam ay nakaimpake sa mas maliliit na kahon sa loob. "Sobra, tatlo lang ang kasama ko. Isang kahon lang ang gusto ko, kaya huwag mong sayangin ito. Kung kaya mo namang ibenta, ibenta mo na lang. Kung hindi mo kayang ibenta sa mga tao mo, kainin mo na lang." Pilit nang ngumiti si Alex at sinabing, "Tatlong ulam lang ang hiniling ko." Pero, inorder na naman ni Ken ang lahat ng ulam sa mesa. "Let me help you carry it." Si Ken mismo ang kumuha ng kahon at sumunod sa likod ni Alex. Sumunod din sa kanya ang grupo ng mga tao sa kwarto palabas ng hotel. "Sige, pwede na kayong lahat bumalik. Magtataksi na lang ako," sabi ni Alex habang nakatingin sa mga tao. "Mr. Ambrose, ihahatid na kita dyan. Nandoon ang sasakyan ko," iniaya ni Lucy sa kanyang driver na lumabas. "Eh, sure," sang-ayon ni Alex. Sa paghatid ni Lucy kay Alex, gumaan ang pakiramdam ni Ken at ng iba pa. Pagkatapos magpaalam kay Alex, umalis na silang lahat. Habang naglalakad sila papunta sa sasakyan, nagsimulang humingi ng tawad si Lucy kay Alex. "Mr. Ambrose, thank you so much for let me take me back you. Ako po ang nasa elevator." Hinawakan niya ang kamay nito at sinabing, "Pakiusap, sampalin mo rin ako ng ilang beses." No need, no need, Director Smith, anong ginagawa mo?" Binawi ni Alex ang kamay niya at sinabing, "Hindi dapat ako sumilip sa, ang swerte ko at nakita mo ako. Sana hindi ka nagalit sa akin." "I'm very grateful, thank you, sir." Yumuko si Lucy kay Alex habang patuloy itong nagsasalita. "Sige, ibalik na lang natin sa campus," mahinang ngumiti si Alex. "Oo," sagot ni Lucy, cellphone niya at tinawagan ang dormmate na si Joe, "Nasaan ka?" "Nasa ospital pa ako, sa kwarto ni Rose." Habang naglalakad sila, kinuha ni Alex ang sagot ni Joe. Nasa kwarto pa rin sila ni Rose, isip ni Alex. I should go there now with all this freshly cooked food, sinabing, "Ano ang room number ni Rose?"
Pupunta ako dyan ngayon. Nakarating sila sa Mercedes-Benz G500 ni Lucy nang matapos siyang makipag-usap. Bahagyang kumunot ang noo ni Alex at kay Joe. "Mr. Ambrose, please get in," matamis na sabi ni Lucy kay Alex. Inilagay muna ni Alex ang box ng pagkain sa backseat saka sumakay. Pumasok si Lucy sa kabilang side. Mag-isa lang silang dalawa sa likod. Pagtingin sa nakangiting mukha ni Lucy, "Sa Preston University, Mr. Ambrose?" Tanong ng driver ni Lucy. Naramdaman ni Alex ang bahagyang kaba na bumangon mula sa kaibuturan ng, "Punta tayo sa General Hospital. Nandyan ang kaibigan ko," sabi ni Alex, kanyang puso. "Okay," nakangiting sabi ng driver ni Lucy, pabangon ni Lucy. Gustong sumulyap muli ni tingin ni Lucy, mabilis itong tumalikod. Namumula ang mukha niya at naguguluhan na puno ang sasakyan ng halimuyak ng Alex kay Lucy, ngunit, nang makita niya ang at nagsimula na ang sasakyan, ang puso niya. Nakaramdam siya ng hiya. "Sir, you can have a good look. I won't say anything," napabuntong hininga si Lucy habang lumulutang ang malambot niyang boses. "Ha?" Natigilan si Alex. Napasulyap si Lucy kay Alex at sinabing, "Di ba sinabi ko na te dati? Being you is a blessing." Eh, napangiti si Alex na nahihiya niyang magpalusot. Tumingon siya sa upuan dahil sinabi ni Lucy, wala na kailangan pa at diretsyong tumingin sa kanya. Nakakabighani ang lahat ng nasa katawan niyang mga braso, niyang mga braso. Natuyo ang bibig ni Alex at namula at natuyo ang bibig ni Alex at namula at niya, pati na ang mga earlobe niya, ang kanyang malawak na taluktok, at ang puti nag-iinit ang mukha nito sa pagtingin sa kanya, ni Alex. Hindi napigilan ni Lucy na nakarating sila sa ospital. Nang makita niyang nakatutok pa rin sa kanya ang tingin mapangiti. "Mr. Ambrose, nandito na po tayo," mahinang sabi niya. "Oh, we're here." Nauutol na sabi ni Alex. Noon lang nabawi ni Alex ang kanyang composure. "Salamat, aalis na ako." Kinuha niya ang pagkain at lumabas ng sasakyan.